Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Now guys, may papakita akong video. Halika na guys, para panoorin nyo ang aking upload video. Napakaganda nito guys. Ang bagong nilang natuklasan na kalan.
Nagliliyab din na parang gasol.
Kaya lang mapula na mapula yung ano niya.
Yung sindi niya.
Sindi niya.
Ang galing nga ng tao, ano?
Ang galing talagang umimbento ng Pilipino.
Ay, naka-invento nga ng computer eh. Ngayon eh, lahat eh.
Kasi ano, lighter.
Sakop na lahat. Bigay mo yung lighter kay madam. Sakop na lahat, ano?
Lahat na alam eh.
Wala na. Wala ka nang matatago nga yung mga ano.
Di kuryente siya.
Hindi ma'am nakasaksak ah. Oo lang, sige lang. Pagliyabin muna natin.
Kailangan lang pala yung papel na ano, no?
Mga bata yung isang gabi eh, dyan nagluto eh.
Ay, magagalit na naman ako. Isang makmak na naman yung lulutuin sa gasol eh.
Mm.
Pag nagsindi na,
Kami ang gasol namin naabot ng 2 buwan eh.
Ay, kami
Ano may uling ako. <laughs>
ganun lang siya. <laughs>
Ay, ganun na, nasunog tayo.
Ay, sorry.
Eh, ang lakas naman pala eh.
Ang galing, ano?
Pag nilagay mo man yung may tubig-tubig pa sa ilalim, puputok-putok na gano'n.
Pisik.
Oo, napisik-pisik.
Galing ah.
Ganyan May ganyan na liya.
Wala, parang gasol lang.
Parang gasol.
Ayun na, tumutulo yung oil.
Ganda, ano?
Oh, kita mo. <laughs>
But, ayun, ganoon pala.
Ay, wala nang tulo, oh.
Meron na siya, oo.
May pinaka-imbudo pala.
Okay, yun lang tulo na yan, yung maliit lang na yan.
Oo, matipid.
Ganun lang ang tulo.
Ay, di ano tulo.
Tuluin mo ng malakas kung gusto mo. Oh, kung gusto mo gano'n.
Nakakaluto naman na yung isang buo na yan.
Oo naman, sobra-sobra pa ah. Eh, ilang galo, ilang, ano nandiyan ang,
Galing naman.
Ay, may laman pa ma'am yung nasa taas.
ta?
Oo.
Ay, meron pa naman.
Di, ano, may adapter din siya. May kuryente, ayan
Meron nga, siyempre.
Ayos ng 2,000 yan.
yung kanyang blower. Ha?
Ayos ng 2,000.
Oo. Nagpagawa nga ako niyan, bigay ko doon sa ano, diyan sa bahay ng manugang ko. Tingnan ko nga yung loob. Ayan po.
Pag nag, ano yan, nagdidiretso, liyab yan kahit ano.
Yan ang liyab niyan. Yan naman. Naging inosente pa.
Buti si
<laughs>
Buti si Kitche, okay sa saging, ano. Ino, hindi pwede sa saging. Binata.
May tubig ba yata, ma'am? Ba't kadami, ma'am?
Eh, malakas oh.
Ah, eh, ba't ala naman ng apoy gano'n?
Mm.
Oh, kadaing naman eh.
Okay.
Ala namang apoy.
Ba't ganun? Kumukulo eh. Ate, ba ko
Ayun, namatay.
Namatay.
Ito na guys, ang nausong kalan dito sa probinsya. Napakatipid niya guys. Ang use oil lang ang gamit. Thank you for watching. Bye!